So ito, may bago pong kaaway itong mga kampo ng K O J C at ng D D S. At yan po ay walang iba kung hindi ang uh, napakasarap na Chooks to Go. Okay? <laughs> Oh, so ito pag-usapan po natin. Ha. Kasi po, normal naman na naglalabas ng mga funny memes, funny commercials, yung pong uh, Chooks to Go. Okay? Katulad yan ng Angkas, katulad yan ng mga ibang mga brands na kung ano yung latest issue ngayon, sinasakyan po nila at pagkatapos po ay uh, ginagamit nila ito para mas umingay yung kanilang brand. So sa akin walang masama doon. It's all in good fun. Kaya kumbaga eh comedy lang naman. Kumbaga pinapatawa lang niya yung mga tao dahil mga masyadong seryoso yung sitwasyon natin sa bansa. Oh, so nag-post yung pong Chooks to Go ng uh, kapag world class ang <laughs> Rapsa, mapapasuko ka talaga. <laughs> Chooks to Go na. Okay, kung saan po so, uh, yung suot-suot nung may hawak, yung may hawak ng Chooks to Go ay kapareho nung uh, ni Pastor Quiboloy doon sa presko ni Abalos. Okay, so nakakap, nakatakip yung mukha, naka-shades, tapos balot na balot yung katawan. May, so, tapos instead of agila, ang nakalagay ay nokma. Sumuko sa sarap. <laughs> Yun po yung kanilang sinabi. Okay, so, um, nakakatawa, nakakatawa, di ba? So, of course, uh, viral na naman, trending na naman yung commercial ng Chooks to Go. Pero, masyado pong sineryoso nitong mga K O J C, okay? At nung kanilang mga, mga deboto. Ngayon, nagsalita si Attorney Mark Tolentino. Boycott natin ang Chooks to Go. This is an irresponsible and unethical advertisement and considered as a cybercrime. Chooks to Go, apologize or face a suit. Oh, yun. Paanong kasuhan nitong grupo ng K O J C, itong Chooks to Go, <laughs> dahil po sa kanilang post. Una, walang illegal sa ginagawa ni Chooks to Go. Ang tawag po dyan, parody. Okay, ka-, karapatan, kasama po yan sa free speech natin. Kung gusto mag-parody, kung gusto mag-joke, kung gustong mag... So kasama po yan. Lahat po tayo malaya na mag-parody sa isa't isa. Okay? Kaya wala naman ako nakikita dito na ano. And pangalawa, wala namang, kumbaga, uh, uh, wala naman sinas- sinasabi na si Quiboloy yung nandun sa loob. Di ba? Nagkataon lang siguro <laughs> nakamukha nito si Quiboloy. Pero obviously, it was a joke, it was a parody. At masyadong sineseryoso nitong sila Attorney Mark. Okay? Na posible pang umabot sa kaso, posible pang umabot sa demandahan. At uh, kung babasahin niyo yung mga comments, eh, eh alam nyo, kasi yung mga, yung mga dilaw dati, sila yung mahilig sa cancel culture eh. O ewan ko bakit itong mga D D S, eh ganyan na din. Wala, cancel culture na din sila, at ano na din. Eh, sa bagay, dati pa lang din, ganun din sila, di ba? Kung merong mga, merong mga yelo na nag-ano sa kanila, sinusubukan nilang i-cancel. Di ba? Pero wala na eh. Tapos na eh. Kumbaga, uh, naabot na nila yung peak nila. Di ba?
Eh, ang problema kasi dyan, kumbaga kung kailan sila ay bagsak, kung kailan sila ay uh, uh, hirap, kasi nga yung, yung leader nila nahuli, naka, nahimas rehas, nakakulong. Diba? Ngayon pa sila nagyayabang, ngayon pa sila, kumbaga, yan na lang ang meron sila eh. Ang meron na lang sila ay mambuli at mang, uh, mambash online at manakot na, na cancel culture o ano. Pero hanggang doon na lang eh. Pero wala na eh. Kumbaga, kumbaga kumita na yan. Alam na ng tao <laughs> yan. Yung mga ganyang klaseng style. Okay? So, sa akin eh, ano lang, loosen up, loosen up. Eh, akala ko ba, di ba? Eh, hindi naman totoo naman. Sabi niya naman, sumuko. O, sabi naman dito, sumuko sa sarap. O, di ba? So, kumbaga, it's a joke, di ba? Matuto tayo kapag yun ay joke. Minsan, syempre, siguro, eh, baka iniisip nila, parang religious feelings nila kung ang tingin nila kay Quiboloy ay Diyos. Di ba? Baka yun siguro ang kanila sinasabi. Hindi, tingin nila dyan, Diyos eh. Uh, kumbaga, ino-offend mo yung Diyos nila. Which is, hi, ewan ko ba. Pero anyway, sa akin, uh, hindi na dapat, uh, hindi na dapat pinapalaki yung ganyang issue. Mas lalo lang nila pinapasikat yung Chooks to Go. At uh, I doubt kung gumana yung sinusubukan gawin ni Attorney Mark na cancel culture dito sa Chooks to Go. Di ba? Kung iniisip ng mga D D S, ganun pa rin sila kalaki. Hindi na po. Marami nang nalagas, marami na, at marami ding, maraming uh, maaring maka-Duterte na ayaw naman din si Quiboloy. Kaya hindi din naman din ganun kalaking issue sa kanila yung ganyan. Okay? So thank you very much po. See you po sa next vlog po natin. Stay safe parati guys. Tuloy-tuloy lang po yung <laughs> coverage po natin. See you po sa next video. Bye-bye.